Sa gusto ko lang po talaga mangyari is makuha na po yung bahay kasi may anak din po ako. Mayroon daw po siyang pinagawa doon sa bahay. Ngayon po,
Meron ka bang pahintulot sa kanya na maggawa siya ng improvement doon sa bahay na yon?
wala po.
Sarge, kung talagang pagpipilitan mo, gusto mong kunin, nagawa mo improvement yan, edi baklasin mo, pero umalis ka pa rin. Pwede?
Yes po.
Sasamahan kayo ng aming reporter. Katapusan, nasa iyo na yung bahay, yung susi.
Apo.
Yung pulis na nagrenta sa isang bahay na ayaw na umalis at nagbigay naman ng side yung pulis dahil nung rentahan doon yung bahay, marami daw kulang-kulang sa struktura kasi may utang nga yung nagpaparenta, yung landlord.
Opo.
So, kumbaga, ibinawas lang sa utang.
Opo.
Later on, nung makausap natin yung pulis, pumayag na lang siya umalis at hindi na niya baklasin yung mga napagawa niyang improvement na pwede naman kung tutusin, sabi ni Attorney Pau ng Axia Yes Party List, Chief Legal.
Yes po.
Kaya lang sabi nung pulis, sige, sa iyo na lang yung mga bubong, mga ginawa ko improvements, alis na lang ako ng matiwasay.
Opo.
And for that, mamaya pupurihin natin yung pulis. Diba? Kasi mabilis siyang kausap at may isang salita.
Opo.
So Mary,
Hello po, good afternoon po, Idol.
good afternoon. Okay, so, oh, kumpleto. Kasama mo yung ating complainant, kasama mo yung si Sargento at kasama pa si Hepe.
Yes po, Idol.
Ayun. Okay, magandang hapon kay Police Lieutenant Colonel Jerry Castillo, Station 4 QCPD Commander. Una, Mary, gusto ko munang makausap yung ating complainant dito. Si Mr. Patricio Borsena, yung tricycle driver, pumunta dito sa ating studio. Sir Patricio, kumusta na po?
Opo, okay naman po. Masayang masaya po ako, Idol. At nalutas na po yung aking problema. Salamat.
Natupad po yung napag-usapan dito.
Opo.
Ayun. So, happy na po kayo. Okay na sa inyo yan. Tapos na.
Yes po. Masayang masaya po, Idol.
After several months, at least na-solve din po yung problema nyo.
Yes po. Sa tulong po ninyo at maraming maraming pong salamat. At nagkaliwanagan po kami ni Sir.
Okay. At namagitan po yung hepe po ni Sargento, kaya magkaayos po kayo. Wala na kayong problema. Wala kayong dapat ipangamba dahil naging maayos, matiwasay yung pag-regluhan yung dalawa. Tama?
Yes po, Senator.
Kasi nakangisi si sir.
Opo.
So, ibig sabihin, kampante siya.
Apo.
Okay. Mary, ipasa mo ngayon kay Sargento yung cellphone. Sargento Edison Agot. Sir, magandang hapon po, sir.
Yes po, sir. Magandang hapon po.
Ako po ay humahanga sa inyo dahil talagang meron po kayo isang salita, yung inyo pong ipinangako sa amin. In fact, napaaga pa nga. Sabi mo, bigyan kayo ng hanggang katapusan, eh wala pa naman pong katapusan, naayos na po. Ibig sabihin, kayo po talaga ay tumutupad sa usapan at mabuti po kayong tao, sir. As a matter of fact, meron din pong mapumupuri sa inyo. Dahil kung gusto niyo po, pwede niyo man po baklasin yung bubong. At sabi po ni Attorney Pau ng Access Party List, pwede niyo man po baklasin yon. Karapatan niyo po yun. Kaya lang ayaw niyo na po baklasin, pinagbigyan niyo na lang po itong landlord niyo dati. Tama?
Opo, sir, opo.
At dahil po dyan, Sargento, salamat ha.
Yes po, sir. Yes po, walang anuman po.
Nakahanap ka po ng bagong tirahan, Sarge, sir.
Po, nasa uncle muna po ako. Kay uncle muna po ako, sir.
Ah, sa uncle niyo po. Okay naman po kayo doon.
Po, yung okay naman po. Okay naman po.
Ayun. Okay, so Sarge, pakipasa yung telepono sa hepe mo kay Colonel Castillo.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Colonel, magandang hapon. Salamat po, Colonel, ha, sa pag paunlak sa amin. At ito po, kayo po ang namagitan, kaya nasolve po yung problema. Colonel Castillo, meron kang isang tao na konting pagkakamali, pero agad-agad naman, eh, ikinorek niya yung kanyang pagkakamali. Sa tulong po ninyo, nagkaayos, kaya everybody happy. Masaya po si Patricio, masaya po si Sarge, at masaya po ang maraming tao. Salamat po, Colonel.
Wala mang anuman po, Sir Raffy. Kung ano pong may tutulong natin, willing po tayo anytime po.
Nagpapakita lang, Colonel, na kayo po isang magaling na leader at nakukumbinsi niyo po yung mga tao na gawin yung tama, in this case, eh, para masolve yung problema at pumayag naman po yung tao nyo. And like I promised po kay Sargento na ako po ay magpapadala ng sulat sa inyo, magpapasalamat at magrekomenda na rin as like a letter of commendation. Ipapadala po namin sa inyo yung sulat tulad ng aking pangako na kinukomment ko po si Sargento dahil meron po siya isang salita at hindi niya po ginamit yung kanyang pagiging pulis na para magmatigas at para malamangan itong si Patricio at nakinig na po siya sa amin. And that letter will be sent to you today, Colonel Sir.
Opo, sir. Maraming salamat po at nakikilala yung mga mabubuting gawa ng ating kapulisan, sir.
Opo, opo. Again, Colonel, salamat. Mabuhay ka, Colonel Sir. Thank you po, Colonel.
Yes, sir. Anytime po. Pag may concern lang po, si Ma'am Mary, may nag-usap naman po kami. Anytime po, sir.
Opo.
Salamat po.
Mary, pwede ba natin makita? Kasi naka-live tayo ngayon, makita natin nagkakamayan. Oh, itong si Sir Patricio at saka si Sargento, nagkakamayan sila.
Ah, yes po. Wala.
Actually, sir, katatapos namin kumain lahat.
Oh, kumain pa!
Nag-lunch. Oh, sir, kumain kami, nag-lunch.
Ang galing naman ni Colonel. Colonel naman, ang galing-galing mo. Oh, pinaglunch pa sila ng Colonel. Pero Colonel, gusto ko, Colonel, sana makita namin lahat sa harap po ninyo kasi live po tayo ngayon. Makikita namin na nagkakamayan yung dalawa. Okay lang ba, Colonel, pagkamayan natin?
Opo, sir. Opo, sir. Sige, sir.
Ayun, magkamayan sila. Ayun, oh! Oh, talaga naman. All smile si Patricio at saka si Sargento. Kasi usually, Colonel, dito po sa aming programa, kapag halimbawa yung isang pangkaraniwang tao, si Bilyan, at medyo nakabangga niya yung isang pulis na yung pangamba agad nandun eh, na baka balikan, na baka harasin, etc. Eh dito, garantisadong wala eh. Nag-lunch pa. At nandiyan pa si Colonel, pinagbati sila. O, di ba? Happy ending.
Siguro, sir, as hepe po ni Sergeant Agoot sa Police Station for Novaliches, trabaho po namin na hepe na gawa ng paraan. Siguro, sir, lahat ng problema eh, nakukuha sa tamang pag-uusap lang po ng parehong panig at marinig yung Concern ng both parties, sir.
Ang ganda yung sinabi ni Colonel. Sige po, Colonel, again, thank you po. Lieutenant Colonel Jerry Castillo, Station 4, QCPD Commander. Mabuhay po kay Colonel, sir. Thank you.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Thank you po. At salamat muli kay Sir Patricio sa kanyang tiwala, isang tricycle driver, at of course kay Sargento Edison Agot, Station 4, QCPD. Okay. Kayo, mga pulis na inireklamo, eh, magpa-interview kayo and then ayusin niyo po yung problema, yung inireklamo against you.
Salamat po.
At kapag nagawa niyo po, o tinan mo si Sargento, gumawa pa ako ng commendation letter. Kino-commend ko siya. Totoo naman, in fairness, after na makausap natin siya, agad-agad umaksyon siya at hindi siya nagpupumilit at hindi niya ginamit yung kanyang pagiging pulis para lapastangin itong si Sir Patricio.
Police.
Tapos ang problema.